Baka na naman singkit na naman sa abs ng katawan ng bayan, ha? Alam mo, kasi ang ganda ng katawan ni Mister Payatot na talaga at hindi na ang singkit sa balat niya. Baka yung mga dalawang babae nakikipagchismosa sa kanya yan. <laughs> Alam mo, Aling Mirna, ang gwapo naman artistang lalaki, hindi lang katulad ni Dingdong Dantes, eh mas gusto ko kamukha ni Ian Veneracion. Ha? Bakit? Mas matangkad si Ian Veneracion kaysa si Dingdong Dantes sa inyo? Hoy, mga babaeng chismosa! Ang gwapo ng lalaki naman to, kamukha ni Ian Veneracion. Di lang yan, kamukha ni Dingdong Dantes sa buhay mo. Hoy, mga babaeng chismosa! Anong sinasabi mo kamukha mo si Ian Veneracion at Dingdong Dantes mo mukha mo? Hindi ba pagtitigil sa pagbubunganga mo? Halika na, mahal! Uwi na tayo! Ay! Aling Mirna, baka magalit si Mister Sige na, alis.